Diyos marhay na aga! Dahil ngani purdoy kita ngunyan, maluto sana kita ning tangkay kang kangkong na giniris na pino, tapos hamtak, giniris man ning pino. Tapos naglaag na pala ako digdi ning sibuyas, bawang, tapos 2 kutsarang balaw. Tapos si lada nilaag ko na dyan, ano, nagkaag naman ngani ako digdi ning paminta. Dai na ako malaag ning asin ta maalaton na baga ang ano, ang balaw. Tapos, si gunaw, saro lang na buok ning niyog yan. Binanga ko sa duwa. For later si kabanga. Haloon nindo para maramas man so lasa. At dahil ngani for the paminta ang person, madagdag na naman kita digdi ning paminta para dagdag sa harang. Tapos si lasa baga kan masiram-siram, lalo na kung bagong tuktok so paminta. Pabayai sana magkalaga-kaga. Dai pagparahaloon. Ata na nganing sabi kung dai pagparahaloan, "Huy, punduhi daw paghahalo dyan." Ay, soba lang. Haloon na nindo pa minsan. Ay, hilinga na ba yan? Sabi ko na ngani dai pagparahaloan. Sige man ang halo kaini, ho. Halat daw punduhi iyan. <laughs> Ay, hilinga na baya. Ta mahalo na naman, oh. Puwerte na naman ang halo. Ang paro halo-halo talaga. Ang paana ngani, bako man daw sinanlag ang pigluluto mo, punduhi na ang paghalo-halo na an. Pamara-marahon sana nindo si gata. Tas kung medyo mara na ngani, ilaag na nindo si buyod. Si buyod. Ining recipe na ini, nanadaan ko ini sa sakuyang abuela, kaitong aki pa ako. Di ko aram kung tama ang mga ginibo ko, pero arog kaya kaini ang nahihiling kong ginigibo niya. Tapos, si lasa man, natatandaan ko, magkaparehas man. Dahil ngani nahubas naman sa sabaw-sabaw, ilaag ta na so natatada na gata para puwerte na. Try nyong gawin to, guys. Bukod sa makakatipid na kamo, I mean kayo, makakatipid na kayo. Dahil hindi nyo na itatapon yung tangkay ng kangkong after nyong gamitin sa sinigang yung mga dahon, is makakagawa pa kayo ng panibagong recipe, which is hindi nyo pagsisisihan. Kapag ngani nahiling naman nindo na medyo nahubas naman si sabaw, tapos luto na si buyod, i-serve na. Siyempre, mag-ready na ng dakol na maluto. Ay, puwerte na an. Siram sana. Promise! Again, thank you for watching.